Hello guys! Good morning, good morning, good morning. Mapagpalang araw po sa ating lahat. Anong araw ngayon? Huwebes? Mapagpalang Huwebes po ngayon ng March 6. Okay, 2025. Okay. So guys, <clears throat> alam nyo po, ini-encourage ko po talaga ang mga Pilipino na magiging driver. Kung wala ka man lang ding magawa o natapos sa na pinag-aralan, ito yung profession, guys, na swak para sa atin, no? Katulad ko. So, <clears throat> iniinganyo ko po na magiging isang driver ang Pilipino pag walang ginagawa. O, imbis na magtambay, no? Magpapahinante muna, kumuha ng idea kung paano matuto maging magmaneho. Tapos, pag natuto ka ng magmaneho, pwede ka nang kumuha ng driver's license, no? Pag kumuha ka na ng driver's license, magmamaneho ka, ipalagay natin na sa mga isang taon. Eh ngayon, o, ikaw kung ilang taon, alam niyo po kung bakit. Kaya ko kayo iniinganyo. Ang driver, guys, hindi nauubusan ng trabaho. Napakadaling makapasok. Ang daming nangangailangan ng driver. No? So, speaking of driver, <clears throat> ito. Alam niyo po ba na napakaganda ng pagkakataon pag tayo maging isang driver? Alam niyo kung bakit? May mga opportunity, oportunidad na nasa 90%. Halimbawa lang, dito sa Pilipinas, kung nababaan ka ng sahod, pwede kang mag-abroad. Pwede kang mag-abroad. Alam niyo po ba, lalo na sa mga trailer truck driver, demand po ngayon, ha? Ang trailer truck driver sa babanggitin kong lugar ha, na maganda, Europe, New Zealand, at Canada. Ngayon guys, mga Pilipino ngayon ang kinukuha. Kasi iba ang talento ng Pilipino. Iba ang talento ng Pinoy. Lalo na sa larangan ng pagmamaneho. No, mga maabilidad ang mga Pilipino. No, hinahangaan ng mga ibang lahi. Oh, nung ako nag-Saudi, talaga pag tinanong, ikaw ba'y Pilipino, anta Pilipini? Pag sinabi mo, aywa mudir. Ada Pilipini, kwais miya miya, number one. Oh, ganun kaagad yung reaksyon ng ibang lahi, lalo na yung mga Saudiya. No? Iba ang talento ng Pinoy. Oh, ngayon sasabihin ko sa inyo. So anong meron po ba dito? No? Anong meron?
Dito lang naman natin maitataguyod yung pamilya natin ng maayos. Na hindi tayo naghihikahos, no, sa buhay. No, kahit nandito tayo sa Pilipinas. Ngayon, pag ikaw driver ka na at wala kang mapasukan na trabaho, hindi na ako bilib sa iyo. No, napakaraming trabaho, no? Ngayon, paano ngayon mag-apply for abroad? So, unang-unang gagawin natin, mga buddy, mga amigo, mga bay, mga idol, no? Driver ka na, may driver's license ka na, no? So ganito. Unang hakbang, kumuha ka muna ng passport. Ang tanong, paano kumuha ng passport, idol? Ganito. Pumunta kayo dyan sa malapit na internet shop, no? Pumunta kayo, magpa-assist kayo dyan sa mga nagbabantay sa mga internet shop. Magbigay, bayaran nyo lang. Ma'am, sir, pwede po bang maka-assist, magpagawa po ako ng appointment for passport? Ayan, no? So pag nandun ka na, ano ba ang importante na bitbit mo? Pag habang nagpapagawa ka ng passport, kailangan ang apelyido ng nanay mo sa pagkadalaga at yung tatay mo sa pagkabinata. No? Huwag mong kalimutan at yung mga birthday nila. Huwag niyo pong kalimutan yan. Yan yung kailangan. So ngayon, pag nagawa na kayo ng appointment, meron na kayong appointment na pupuntahan niyo na lang doon sa DFA, no? Guys, ang kailangan doon, no, na requirements, dalawang valid ID. Valid ID, una, driver's license, pwede na yan, valid ID. Yung pangalawa, kung may voter's ID kayo, basta valid ID, no? Supporting documents yan. Tapos, NBI. Tapos pa, idol, PSA. Ha? Yung PSA, yun po yung birth certificate natin. Yun lang ang kailangan, no? Para makakuha ng passport. Una, punta kayo ng computer internet shop, magpa-assist kayo na magpagawa kayo ng appointment, kukuha kayo ng appointment for passport. Tapos, kailangan huwag niyong kalimutan yung apelyido ng nanay niyo sa pagkadalaga at yung papa mo niyo naman sa pagkabinata at kung kailan sila ipinanganak, anong taon, anong buwan. Yun kasi yung nasa identification mo sa iyong profile. No? Ngayon, bit-bit mo yung apat. Dalawang valid ID, driver's license o voter's ID, kung anong meron kayo, national ID. Yan. At NBI at saka PSA.
Yun lang po, no? So sana abangan nyo ang sunod natin na step para hindi masyadong mahaba at maganda rin yun, no? So ito po yung pinakaunang hakbang natin, no? Para sa ating tagumpay. O para sa mga nagtatanong, bakit ikaw? Para sa mga bashers na magtatanong na pilosopo, ba't ikaw hindi ka nag-abroad, hindi ka nauna? Galing ako doon. Middle East nga lang. Nag 7 years ako doon. No? So ngayon guys, kung tatanungin nyo, ba't ako hindi ako mag-abroad? Relax lang. May mga pagkakataon na dapat 2 taon na ako na nandun. Kaso lang, meron talagang bagay na hindi pwedeng ipagpipilitan natin. Kasi dudugo. So meron lang akong inaasikaso sa madaling salita. Pag ako'y kinaawaan ng mahal na Panginoon at biniyayaan at pinagbigyan ng isang pagkakataon para makaalis, sana, no? So guys, kaya ko kayo in-encourage, no, na mag-driver. Kaya ganito po yung mga vlog natin, no? Para makabawas tayo sa kahirapan ng dito sa Pilipinas, no? So para yung mga anak natin mapaaral natin ng maayos at masuportahan natin ng pangangailangan araw-araw yung pamilya natin. So ganun lang guys, no? Ganun lang muna. Ito's Bitiranong Byahero, no? Lagi pong magdasal, manalangin sa araw-araw po nating hanap buhay sa larangan po ng manibela para po sa ating mga mahal na pamilya at lalo na sa mga anak natin na nag-aaral para makapagtapos at makakuha ng kanilang pangarap na kung anong gusto nila. No? So saludos Bitiranong Byahero sa lahat ng mga Pilipino driver, no? Nagbibigay galang po, no? Ang pinakamalupit na hashtag natin, basta't Pilipino, magaling yan. Fire!